Nandun ako sa radyo niya, nakapunta ko. Kaya medyo malakas.
Nakalampay Tumatambling pa eh, hindi
Hindi makatumbling si Ashley.
Kaya,
matatapping.
Huli.
Ala, ala, ala.
pag yung ginaganyan ko yung dalawa, pag Sabado at Linggo, hindi mo maano eh. Kahit wala, kahit ikaw lang mag-isa eh, kahit wala ka ng asawa. Oo nga, kahit wala ka ng asawa, ikaw na yung tumatayo na papalaga mo na sa mama mo.
Ah, alam naman yun.
Sumasama na sa'yo si Ashley?
Oo. Tuntua nga pag sa akin yan eh.
Minsan ka lang kasi makita.
Dati kasi umiiyak eh.
Pag umaga lang na.
Sabi niya, tatay ko ba to?
<laughs>
Tatay ko ba to?
Pag umaga lang.
Pag umaga ka lang nakita.
Saka ka makikita pag umaga.
Yung si, napapaisip, no? Hindi naman katulad dati na ano, na may kinalolokohan ako.
Naiyak talaga.
Talagang hindi ko sila nakasama.
Ayun.
Oy!
Nako, nahuli ko yan.
Ay, naka-C C T V ka!
Nakuha mo yung scoop? Nako.
Hindi ka, hindi ka masyado nag, ano eh.
Nakuha mo yung scoop natin?
<laughs> Nako.
Hindi ko alam yun ah.
Para kay Poy.
Magpapas yan.
Ano ba? Ang baba!
Yung inaanap mo, ang kulit dito, naisa ko eh.
Dagdagan yan.
Dagdagan mo naman, ang duga mo naman.
Yan.
Lasing na kasi siya, pre.
Ito, ito.
Ikaw hindi ka pa naman lasing eh.
Makakaisa ba siya?
Okay na yan. Ako, parehas din ako ng tagay ni Poy Poy ngayon. Eh, ikaw, ganun.
Lasing ka na, no?
Hindi, okay lang.
Kaya pa?
Yeah.
Taas na ulit to.
Ayoko na yung ano. Nalasing ako ng basyang. Okay ng basyang.
Bakit nag- nag-inom ka ba?
Ba't ininom mo yung ulan? <laughs>
Hindi, nabubog ako.
Ininom mo si Basha.
Hayop na yun.
Saan? Saan ka nabugbog?
Bubog.
Ah, bugbog? <laughs>
Nabubog ka, nalasing ka na.
Kung tutusin,
Saan ka nag-inom?
Lalim. Hindi, hindi ko na alam.
concern sa kanya si ano, si May seven.
Hindi ko na alam.
Natatawa ako kasi sabi ko sa kanya na sinundo ko, no, concern siya si May seven ah.
Ah. Hindi, iba yun. Iba yun.
Oh, si May
Ay, ibang concert.
Ano?
seven, si Gago.
Gago ka rin!
Gago ka din, gago.
<laughs>
Lolo ka din.
Ano mo ah?
Gago ka din.
Personal na ba?
Gago, si Gago tol.
Tag mo nga rin si Gako.
Natag ko yun. <laughs>
Di nga.
Peace. Peace.
Nag-comment kaya ako dyan kay Lolo. Sabi ko, Lo, kayo na ba ni Gago?
Hindi.
Panay ang comment.
Ayan o, oh, hindi daw.
Makikita ko sa notification silang dalawa eh.
O
Hindi.
Yeah.
yun.
Eh, sinasabihan ko to, Lo, tapusin mo na yun.
Isipin mo lang, ang labo, sobra.
Ikaw, ikaw sa bulo mo na.
Dahil nga, ang tagal na nun, ang tagal na nun sa U K.
I-contact mo na muna.
Ang daming makikilala nun.
Kahit na eh, gusto niya yung...
Tsaka pre, may, may
Tsaka hindi ko rin naman,
Di...
asawa na si R J. Hayaan mo na. Huwag mo nang ituloy sa iba.
Hindi, ang gusto niya D O M eh.
hindi, tsaka, hindi, hindi naman.
Hindi.
Dirty old
<laughs>
<laughs> Old man ka na kasi.
Dito, ako kung ano, kung ako system mo, gagawin
Ano?
Hindi naman, hindi naman. Okay lang.
si...
Pre, kung ako sa'yo, puntahan mo yun.
Tam,
Si ano, ano nga ba yung pangalan nun?
Gago ka din.
Ha?
si Ana?
Oo, ano. Ano ba yun?
Gago, gago ka din.
Ano Lee?
Oo, ano.
Ano Lee?
Tama yun. Baby mo yun eh.
Eh, pangit naman if the feeling is gone.
Hindi, ano
If
If the...
kasi.
the feeling is...
<laughs>
Wala na kami, December.
Mahal ni R J yun.
Last March kami nagkaroon niya.
Bakit?
Pero nagkikita kami, alam ko.
Kino yung bilar mo? Lo?
Akala, akala ko okay
Um, inano mo lo, si, um, ang tawag doon?
Oo. Sino ba? Ano?
Escabeche mo.
Iba yun eh. Wala, hindi ka magkaanak dun eh.
Ah.
Hindi, may sarona lang.
Inano mo, um, inano ka niya? Mm,
Ano yung ano dun? Hindi ko alam kung ano yung word nung ano dun. Iskabeche, alam ko hindi ka magkaanak.
sinasyado ka niya?
Hindi ka rin magkaanak dun.
Sinasyado ka niya?
Hindi ka nga magkakaanak dun.
Kahit na, sinasyado ka nga niya.
Hindi ka magkakaanak.
In-escabeche mo siya.
Iskabeche sa shadow, hindi ka magkakaanak dun.
Kahit pa, gina- ginawa niya yun.
Bibig lang yun eh.
Ginawa niya yun.
O, alam ko na yun eh.
O, nag-gambler kayo.
Ayun, yung Kembular pala yun.
O, nag-gambler kayo.
Kembular ba yun?
Gambler yun!
Hindi ko nga alam eh kung ano yung mismo.
Kinembler mo, kaya nga limang buwan na ngayon eh. Malamang pinush the bottom mo yun. Hindi, pikit ang tawa kasi, tawa kasi wala
Ay. Sabi ko pa naman, ayoko.
Hindi, ba't dami mo alam?
Hindi nga, pinush the bottom mo.
Eh pero,
Hindi nga, dinindong.
Dami mo alam.
siguro tanggap ko na akin, akin.
Dinindong mo nga.
Pre, babae ang pinag-uusapan natin eh.
Ding dong.
Ay, kaya nga, yun nga yun eh.
Girlfriend ni R J yun eh. Ikaw, pag tinanong ka namin tungkol kay Maring Jane.
Oh, diningdong mo.
Sige, example.
<laughs>
Hindi, hindi, kahit naman ako, hindi, hindi naman ako maano agad. Oo. Pero, wala.
Babae yun eh. Jowa ni R J yun eh.
Talaga si Totneb, oh.
Oo, na, ayan, tanong nga kung mahal niya eh.
Nag, ano na yun pare?
Ikaw kasi gusto mo ganyan eh. O sige, ikaw po, pag-usapan natin yung sa inyo ni Mars.
Mahal na wala. Mahal na wala
O, diba?
Crossing the line.
siguro. Nawala.
Oo nga.
Crossing the line.
You're crossing the line na.
Ayun, hindi, hindi naman close. Pero okay lang, okay lang.
Just, just read between the lines.
Hindi, tama lang din.
Behind,
You have to know your boundaries.
Ano, kwentuhan lalaki yun eh.
behind enemy lines.
Bede <laughs> Umagat.
Ang ano, nawala, nawalan.
Feeling ko eh.
Nawalan. Ano eh, December, January, February, March.
Basta, kung sa'yo, sa'yo, wag mong, wag mong i-ano, wag mong itanggi kasi kawawa lang yung baby mo in
Three months.
Hindi, ma- kahit naman sabi mo pag lumabas na yun, makikita mo naman eh.
the end eh. Sabi ko nga, pag tumatanda na, tas hindi pa rin
Oo nga, alam ko. Oo, tama, tama din.
Hindi.
tumutubo yung buhok.
Hindi sa tumatanda, pangit ito.
Alam na.
Alam na.
Yung ganyan mukha, once na pagtabi mo yung magkakapatid na ganyan, alam mo na sila kahit babae. Alam mo na ano nila eh.
Ah. Tayo na pre, hindi mo pala anak si Stanley at saka si ano. Kasi, kasi kahit
Eh, si yung babae kaya namin, nakakikalo na.
Oy, yung anak, yung kapatid mong babae, alam ko na kapatid mo kahit sabi mong hindi kita kilala dati pa.
itabi namin sa'yo eh.
Paano na, Sheng?
Hindi mo anak si Stanley kasi sabi mo, pag pinagtabi, alam mong, eh, pin-, pag tinabi sa'yo si Stanley at saka si Ashley.
Puno nito sinabi mo, pag sinapakan ako yun.
<laughs>
<laughs> Yun lang yun eh. Kasi dati, ganun ako eh.
Ay, ano, hindi mo pala anak.
Hindi mo pala anak mo eh.
<laughs>
Oy, ginagawa, bago pa namin gawin yun, alam ko na yun.
Eh.
Hindi, kumapit si Toto, anak na niya.
Kaya, hindi ako nagkamali.
Hindi.
Nagkamali man kami sa expected date. Kasi,
Ano ba?
Excited.
oo nga, totoo. Kasi,
Masyado ka rin bantay eh.
hindi, oh, ayun talaga ako.
Oh, eh ako naman yung nararamdaman ko naman, di ba?
Kasi si Stanley, ginawa namin yan, ganun, lumabas, before, ay after pala.
Ang sa akin naman, naghiwalay na kami, December pa.
Si Ashley, ginawa namin ganun, lumabas, after din. Kaya, kahit sabi mong hindi mo pa din eh, akin talaga yon.
Alam mo rin eh, di ba? Hindi, hindi, tsaka kung tutusin, alam mo pa rin kung paano mo sinimulan.
Kahit sabi mong Tagalog ka, pag nag-Bicol yun, hindi ka mani, hindi ka mababa kasi akin din yun.
Kasi, ba't mo naman sasabihin na Tagalog yun, tapos nag-Bicol? Eh di sa akin yun, Bicol ako eh.
Hindi, sa akin naman, ayoko naman ma...
Ang layo.
Ang gulo.
Di, di mo na gets?
Pero sa'yo.
Hindi, ang sa akin, hindi, kahit hindi akin, kahit oo.
Di ko rin.
Huwag ka na mag-video din ah, natatawa ako sa'yo.
Akin yun. Pero, ayun nga lang ang problema, yung kape.
Natatawa ako kay Poy kanina, tinuturo ka niya. Ito. <laughs>
Kapitan namin yung dalawa.
Save mo na nga, mag-picture ka na lang.
Sabi niya, Sheng, Sheng, <laughs> ito.
Alam ko! Akin, akin yun. Akin yun.
Gumaganon.
Kahit kung kanino man o kahit, hindi, akin na yun. Alam mo bakit?
Gumaganon ka ba?
Alam ko, alam kong ako lang sa kanya eh.
Di mo alam. Nasa blue.
Kahit pa paano. Kahit pa paano na, hindi, yung thinking lang.
Save mo na nga yan. Mag-picture lang tayo.
Pero hindi ako malungkot na kung ano
Si, si Ena oh.
Hindi pala malungkot eh.
man.
Sige. <laughs>
Hindi, akin.
Gumaganon.
Akin yun, siyempre.
Oo, oh, ayun na nga, nakasa'yo nga.
Ano ka rebondon lalo ngayon?
Tol, pasensya ka na. Malisi ako.
Hindi mo kilala nga yun eh. Hindi ko nga napakilala sa inyo yun eh.
Wala nga sa akin, hindi napakilala ni R G
Ayun nga masama eh.
Oo nga.
Pag
eh.
Hindi, nahihiya ako nga eh.
pinakilala mo, ikaw? Ay.
Pero, ewan ko, ayun kasi yung sign namin eh, ng ng
Tol, pasensya. Tol, sorry.
J J J J.
hindi, posible naman eh, kaya alam ko naman, okay.
Ako, photo ko.
Tawa ng tawa dyan, pero pagka may nalaman ko sa'yo, sa'yo,
Oh, ano, ano, oh.
Ah, oh, wala ka pala eh.
Wala kang malalaman. Naka ano yun.
hindi, pero, ayun nga,
Nasa Manila,
Nakasave.
kahit hindi sa'yo, kahit oo sa'yo,
nasa Manila na yun.
Oo, oh, ay hindi na sa'yo yun.
kung alam mo ano.
Kaya lang, wag mo na ipa-D
Masasabi mo.
Hindi, siguro sa akin.
wag mo na ipa-D N A. Pag alam mong pano, tas may team, dalawa tayo doon. <laughs>
Tayo mo, pirma ako, maitim ah.
Akin.
Sa kanya kasi yung
Tayo, oh.
Akin yun.
itim sa'yo yung ano.
Sino mo naman, oh.
Tapos may team, tas papanot na bata pa lang.
Basta ano siya, hindi siya.
May Facebook ba yun?
Tag mo ngayon si Ana.
Wah, ayoko. Hindi, naka-ano na sa akin yun, delete na yun. Tagal na, sobra.
Yung.
Yes.
December na naka-delete sa akin yun.
O, tama na, tama na.
Kaya lang, dinidiskarte mo talaga si May seven.
Hindi.
Hindi totoo.
Ano lang yun?
Ang comment nyo, isa, isa eh.
Gusto lang yung, hindi, gu- hindi, gusto lang nun sumaya.
Ayoko mag, ayoko mag-comment kasi out of face ako eh.
Gusto lang nun sumaya.
Oo. Mga tao talaga. Si Poy nga, lagi kong ka-chat yan nung nasa China ako eh.
Ang lungkot nun, pre.
Di ba, Poy?
Ano yan?
Ikaw nga. Ikaw nga.
Nung nasa China ako, lagi tayong magka-chat.
Ikaw, nasa ibang bansa ka.
Gusto, gusto ko rin sumaya.
Ba't nung nasa China kasi si, si Poy lang ka-chat mo?
Alam mo na sabi sa akin ni May?
Hindi, si Poy kasi yung madalas na nakikita kong nag-online.
Oo, oh, yun.
Eh si Mac nasa nun?
Si Mac lagi nag-chat yun.
Isa pa yun.
Chat lang.
Lagi tayong tumatawag yun.
Sa akin naman, sabi sa akin ni May, alam mo bakit, bakit parang
Kala ko naka...
<laughs> Nag-
inaano kita? Kasi parang ako daw yung na-close niya nung high school.
Kala ko may binahay na ano.
Sabi ko, hindi ko talaga matandaan kung na-close ko si Gapo nung dati.
Ayo, ayo, may titira si Mako.
Anda.
Ay, nakuha ko yun.
Hindi ko alam ah. Pero alam ko, akin
Ay!
Gantihan tong dalawa.
Eh!
May sinasabi.
Pre, alam ko na yan.
Sabi ni Tintin, ano da? Ano Tin?
May binabayad.
Tsaka task task.
Nakita ko kaya yun ng gabi.
Para, para,
Gusto ko sanang iyain kaya lang naisip ko siya.
ano yung tin? Parang ano yun, may, may binabayo kay Peggy.
Dahil naisip ko, wala, tol.
Hindi, meron daw eh. Na nakuha eh.
Nakuha ng C C T V eh.
Nakuha ba yun, Tin? Tumawa ka nun.
Hindi.
Hindi.
Huwag mo ipakita kay Sheng, baka mag, mag ano.
<laughs>
Buti nga Sheng walang ginawang ganun. Pangit naman kung may ginawa siya.
Alam ko yun, Poy. Kung ano man yung past na.
Alam mo yon?
Alam ko yun, lahat. Alam ko.
Naka-video yun, hindi mo nakita.
Alam ko.
Ala,
Nakabidyo.
Picture.
lahat, alam mo?
Alam mo yon?
Alam mo yung ganoon?
Alam mo sa manggahan?
<laughs>
Oh, hindi mo alam.
Alam mo yung Ghost of Blue?